Isang pamana ng mga balahibo, ang walang hanggang pagkakaibigan at gamefowl nina Lun Gilmore at Ben Ford. Ang mundo ng pagpapalahi at pakikipaglaban ng gamefowl ay puno ng tradisyon, itinayo sa mga henerasyon ng maingat na piniling mga bloodlines at hinubog sa apoy ng patimpalak. Sa mundong ito, ang mga pangalan nina Lun Gilmore at Ben Ford ay nakatayo bilang mga haligi. Ang kanilang pagkakaibigan ay isang patunay sa walang hanggang lakas ng pagkakaibigan at iisang pagmamahal sa esport. Ang kanilang kwento, na tumatagal ng higit sa animnapung taon, ay isang kwento ng matinding kompetisyon, matatag na katapatan, at ang pamana ng mga natatanging gamefowl. Si Lun Gilmore, isang taong kilala sa kanyang tahimik na ugali at malalim na pag-unawa sa laro, ay isang dedikadong cocker na nakakuha ng kanyang mga manok ng direkta mula sa dalawa sa mga pinakaginagalang na pangalan sa mundo ng gamefowl, sina Sanford Hatch at Mike Carney. Ang kanyang dedikasyon sa pagpapalahi at pakikipaglaban sa pinakamahusay na mga manok ay alamat, at ang kanyang reputasyon para sa integridad at katapatan ay walang kapantay. Si Ben Ford, isang taong may walang katapusang enerhiya at nakakahawang sigasig, ay isang kaibigan ng kaluluwa ni Lun Gilmore. Ang kanilang iisang pagmamahal sa esport na pinagsama sa malalim na paggalang sa isa't isa, ay nag-ukit ng isang bono na lumampas sa simpleng kompetisyon. Naglaban sila ng mga manok kasama at laban sa isa't isa ng higit sa animnapung taon, ang kanilang tunggalian ay isang patunay sa kanilang iisang paghahangad ng kahusayan. Ang pamana ng gamefowl ni Lun Gilmore ay hindi mapaghihiwalay na konektado sa mga pambihirang resulta na nakamit ni Mike Carney nang i-cross niya ang kanyang kilalang brown red sa mga manok ni Sanford Hatch. Ang pagsasamahang ito, isang patunay sa lakas ng estratehikong crossbreeding, ay nagbunga ng isang dinastiya ng gamefowl na nananatiling walang kapantay hanggang sa araw na ito. Ang mga manok na ito, na kilala sa kanilang pambihirang gameness, lakas, at estilo ng pakikipaglaban, ay naging pundasyon ng programa sa pagpapalahi ni Lun Gilmore. Ang dedikasyon ni Lun Gilmore sa pagpapanatili at pagpapabuti ng mga bloodlines na ito ay hindi nagbabago. Maingat niyang pinili at pinalaki ang kanyang mga manok, nagsusumikap na mapanatili ang mga pambihirang katangian na nagpaparamdam sa kanila na napakasindek sa patimpalak. Ang kanyang dedikasyon sa paghahangad na ito ay maliwanag sa pare-parehong kalidad ng kanyang mga manok, na kilala sa kanilang pambihirang gameness, tibay, at estilo ng pakikipaglaban. Ang pagkakaibigan nina Lun Gilmore at Ben Ford ay isang patunay sa mga iisang halaga na nagpapatatag sa mundo ng gamefowl. Sila ay matinding kakumpetensya, ngunit ang kanilang tunggalian ay palaging isinasagawa ng may paggalang at sportsmanship. Ang kanilang bono ay itinayo sa iisang pag-unawa sa esport, isang malalim na pagpapahalaga sa tradisyon, at isang magkakasamang paggalang sa mga pambihirang katangian ng mga manok ng isa't isa. Ang pamana nina Lun Gilmore at Ben Ford ay umaabot ng malayo sa mga hangganan ng patimpalak. Ang kanilang kwento ay isang paalala sa walang hanggang lakas ng pagkakaibigan, ang kahalagahan ng pagpapanatili ng tradisyon, at ang hindi nagbabagong paghahangad ng kahusayan.
Ang kanilang mga pangalan ay magpakailanman na nakaukit sa mga talaan ng kasaysayan ng gamefowl, isang patunay sa kanilang dedikasyon, ang kanilang pagmamahal, at ang kanilang walang hanggang pagkakaibigan. Ang epekto ng kanilang pamana ay patuloy na naririnig sa mundo ng gamefowl ngayon. Ang mga bloodlines na kanilang inalagaan at pinino ay patuloy na hinahangad ng mga breeder sa buong mundo, isang patunay sa walang hanggang kalidad ng kanilang mga manok. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang tunay na sukat ng tagumpay sa mundo ng gamefowl ay hindi lamang sa mga tagumpay sa patimpalak, kundi sa walang hanggang pamana ng mga natatanging manok at ang mga bono na nabuo sa paghahangad ng kahusayan.